Eto na naman ang buhok ko. Stress na naman po. Ayan, good day po. Wala nang budget para sa bahay. Dito kami ngayon kasama ang pamilya. Ang tatlo kong anak at ang aking asawa. Ngayon, pagkatapos nung last vlog ko, yung pinatanggal ko yung mga kahoy. Ngayon po ay puro semento na. Papakita ko po sa inyo. Ayan o.
Ito po, ganito.
Oh. Puro hollow block na. Pero, ayan. Puro hollow block na yan. Kita nyo naman yung mga anak ko. Ah, kasisipag eh. Oh, kaganda ng aking anak. Ayun pa yung aking bunso, tumutulong din. Yan. So
Yung oldest, nagsiselfone.
yun po sa ngayon, eh, wala na kaming pera.
Maganda dito, peaceful.
Wala nang papatrabaho. So, kahit papano, inabot yung mga kwarto, sala, naubos. Pero yung sa ibabaw ng banyo, yung tatlong layer sa ibabaw ng banyo, hindi natapos. Kasi 5 piso na lang ang pera ko sa bulsa. Ayan. Ngayon, bumalik kami dito, araw ngayon ng linggo. Tinapos ko yan, tinapos ko to. Ayun, kung makikita nyo, ayun, tinapos ko yon.
Literally.
At ito, tatapusin ko pa to.
Grabe naman eh. Talaga nag-helping eh.
Yan. Ako na lang magtatrabaho eh. Wala naman akong pambayad ng tao eh. No.
Don't pick this up.
Ngayon, siguro magtatanong kayo kung paano ko gagawin yun. Maghahalo pa ng semento, mag-aabot ng hollow block. Eh, syempre, damay-damay na tayo. Yan, kasama ko. Oh, malakas, malakas yan. Lakas nga ng bunganga niyan eh.
Gago.
<laughs> So yun po, we are always praying na sana i-bless pa kami ni Lord. At may iiwan lang ako mga salita. Sa buhay natin, katulad namin, medyo hindi kami pinalad ng magandang buhay. Pero nangarap kami, nagsikap, marami mga problema, pagsubok na dumaan sa buhay namin na sobrang ang bibigat na minsan ay nahusgahan ng tao. Pero Dahil sa salitang patawad, pagmamahal, eh, lumalaban kami sa buhay.
Uy, super strong na naman. Stronger talaga.
Naghiwalay, nabuo uli, nawasak, nabuo uli.
Kala ko may pas.
At ngayon, dahil sa pangarap namin na iyon, ngayon ito nga, magkaroon kami ng sariling lupa, kahit maliit lang, 100 square meter lang po ang aming nabili.
Hindi.
At itong bahay. So, kulang na lang nito, bubong. So, maghahanap ako kung may ginto dito. Pwede ba tayo maghukay? Baka may ginto dito, may pambubong tayo.
Calm yung boses, tapos bigla sumigaw.
<laughs> So, ngayon, kung pare-parehas tayo ng nararanasan, eto, sino yan? Kung pare-parehas tayo ng nararanasan at nagkakaroon ng bunga yung ating pangarap, eh, expect nyo na po na na mas maraming gugulo pa sa buhay mo. Kasi maraming tao na nakikita nila na ganito ka lang. Pagkatapos eh, makikita ka na, oh, bah, himala, nagkaroon sila ng ganyan. Ano kaya ginawa nila? Siguro nagaganyan. Siguro, ang dami nilang iniisip na masama para sa'yo. Ang dami mong pagsubok kahit yung mga naging close friend mo. Nak! Ewan ko lang kung ano sasabihin. Kunwari, close, close, pero dun, eh, puro utang lang naman yan. Eh, natural. Alang hindi umutang. O, di ho ba? So, to God be the glory, lahat ng blessing ibinabalik namin kay Lord. Dahil siya lang naman talaga ang katulong namin at hindi nang iwan.